Kung ipinanganak ka bago dalawang libong, malamang nakilala mo ang LimeWire, sikat na software na gamit sa ilegal na pag-download ng libreng musika. Noong kasikatan, naka-install ang LimeWire sa one third ng computer sa mundo, pero kalaunan nawala rin ito. Alamin natin ang nangyari sa LimeWire. Mahalagang maintindihan ang LimeWire dahil maraming gumagamit nito ang hindi alam ang tamang paggamit nito. Ang LimeWire ay peer-to-peer platform para sa pagbabahagi ng files, iba sa tradisyonal na pagda-download. Imbes na web browser ang gamitin sa paghahanap ng mga file sa web server, software ang ginagamit para maghanap ng file sa computer ng ibang user. Dahil pagmamay-ari ito ng mga ordinaryong tao, tinawag silang peer imbes na server, pero halos pareho lang din ang tungkulin. Maaaring mag-host ang isang tao ng file sa kanilang hard drive na pwedeng i-download ng ibang tao. Pwedeng i-host ng bagong user ang file sa hard drive nila, kaya mas bibilis ang pag-download ng iba. Maraming benepisyo ang community-driven na paraan ng pagbabahagi ng file. Libre ito, walang limitasyon mula sa kumpanya, at halos lahat ng gusto mong ma-access ay makukuha mo mula sa ginhawa ng iyong bahay. Pero may isang problema. Bawal sa batas ang pamamahagi ng copyrighted na file, pero madalas pa ring magbahagi at mag-download ang mga tao ng copyrighted na musika, pelikula, palabas sa television, video game at software. Pero hindi lang LimeWire ang gumagawa nito. Napster, Kazaa, BearShare, WinMX, Morpheus, Grokster, at marami pang iba ay lahat gumamit ng peer-to-peer file sharing na humantong sa ilegal na pamamahagi ng mga copyrighted na nilalaman ng mga gumagamit. Kaya kung ilegal ang mga application na ito, paano sila nagkaroon? Sa totoo, hindi naman talagang ilegal ang software. Walang masama sa pagbabahagi ng mga file sa iba basta't pagmamay-ari ng mga gumagamit ang copyright. Dahil sa proteksyong ito, naging ganap na legal ang mga peer-to-peer na aplikasyon at naging popular ang mga ito. Bagamat madalas lumabag sa copyright ang mga gumagamit, bihira magsampa ng kaso ang may-ari ng nilalaman dahil hindi ito maganda sa imahe ng mga artista laban sa fans. Noong dalawang libong sinubukan ng Metallica idemanda ang Napster dahil sa copyright violation at nabatikos sila dahil gumawa ang NetPD, ang online consulting firm ng banda, ng listahan ng mahigit tatlong daan at tatlumpu't limang libong Napster users na nagbahagi umano ng kanta nila online. Sapat na ang gawaing ito para kumalat ang maling balita na dinidemanda ng Metallica ang fans nila. Kaya marami ang nagalit at naglabasan ang viral na video na pumupuna sa banda bilang mayayaman at sakim na sellout.
Dahil kakaunti ang legal na opsyon para sa mga artist at music label, malayang nakakapagpalitan ng kanta ang mga gumagamit sa LimeWire nang walang gaanong pag-aalala. May ilan pa ngang ipinagmamalaki ito at tinatawag ang sarili nilang pirata. Karamihan ay gustong madali ang makinig sa paborito nilang kanta. Dahil nung dekada nobenta at unang bahagi ng dalawang libong S, dalawa lang talaga ang paraan para mag-enjoy ng musika, sa pisikal na C D o sa radyo. Yun lang, pareho ring hindi maginhawa at kadalasan mahal ang mga paraan na iyon. Mas mura ang makinig sa radyo dahil kailangan mo lang bumili ng stereo na nagkakahalaga ng dolyar, isa hanggang dolyar, dalawang daan. Pero kung gusto mo ng kaginhawaan na makinig ng mga partikular na kanta kahit kailan mo gusto at walang patalastas, kailangan mong bumili ng mga C D at stereo o C D player. Kung sampu, labindalawa hanggang labinlimang bawat disc ang dalawampung paborito mong album ay aabot ng daan-daang dolyar. Walang paraan dati para bumili ng kanta isa-isa. Kung gusto mo lang ng isang sikat na kanta, kailangan mo pa ring bilhin ang buong album. Dahil pisikal ang C D, kailangan mo pang pumunta sa music stores tulad ng Circuit City o Coconuts at maglaan ng oras sa pagtingin at pagbili ng album. Maaaring masaya ito para sa iba, pero ang pagpunta sa tindahan ng musika tuwing gusto mong bumili ng bagong album ay madalas nagiging abala. Kaya nang sumikat ang internet, naging patok ang konsepto ng digital na musika dahil naresolba nito ang mga issue sa gastos at kaginhawaan ng pisikal na C D. Libre mong maibabahagi at madadownload ang digital na musika sa Napster o LimeWire kahit hindi lumalabas ng bahay. Pwede mong i-burn ang digital na musika sa blankong C D gamit ang computer disk drive. Sa ganitong paraan, magagamit mo pa rin ang portable C D player sa kotse o home stereo para makinig ng musika. Malinaw na ang pagda-download ng musika ang kinabukasan. Ngunit dahil sa issue ng legalidad, umatras ang mga music label at mas pinili nilang ibenta ang pisikal na C D sa halip na ialok ang musika online. Kaya ang mga gumagamit, gusto man o hindi labagin ang batas, ay wala nang pagpipilian. Pumili ka lang, mag-download ng musika mula sa LimeWire o lumabas papuntang Circuit City at maglaan ng oras para bumili ng album. Kahit libre at maginhawa, may sariling kapintasan ang LimeWire na nagdulot ng problema sa mga gumagamit, artista at pati sa kumpanya. Ang naging dahilan ng kasikatan ng LimeWire ay siya ring nagdulot ng kahinaan nito. Isa itong libreng plataporma kung saan pwedeng mag-upload at mag-download ng kahit ano gaya ng musika, pelikula, larawan, software, pati virus, malware, at spyware na madalas nakatago sa inosenteng pangalan ng file. Ibig sabihin, hindi alam ng mga normal na LimeWire user ang ganitong banta. Magda-download lang sila ng sikat na kanta, pero maaari na palang malantad ang kanilang computer sa cyber attack.
Karaniwan, nangyayari ang impeksyon sa likod ng proseso nang hindi alam ng gumagamit. Ang ibang malisyosong programa ay nakakainis, pinapabagal ang computer, binabago ang browser settings, o nagpapakita ng pop-up ads. Ngunit may delikadong iba, nagnanakaw ng personal na datos, kinukuha ang keystrokes ng user, at minsan binibigay ang kontrol ng sistema sa ibang tao o grupo. Sa kabuuan, tinatayang milyon-milyong computer ang nahawaan ng mga virus at malware mula sa LimeWire na naging posible dahil sa decentralized peer-to-peer system ng platform. Dahil dito, madaling kumalat ang mga infected na file ng mabilis at walang paraan para mapigilan o mapahinto ang pagkalat nito. Dahil dito, naging pugad ng cybercrime ang LimeWire. Pero may mga praktikal na problema rin sa platform. Minsan, mali ang label ng mga file kaya nalilito ang mga gumagamit at naiinis ang mga artist dahil nakakredit sila sa kantang di naman nila ginawa. Madalas mangyari ito kay parody artist Weirdo Yankovic, kaya ang unang entry sa Frequently Asked Questions page ng kanyang website ay, sa kasamaang palad, maraming song parodies na kumakalat sa internet na iniaakibat kay Al pero gawa naman ng ibang tao. May mga pamagat na hindi angkop ilathala sa family-friendly na website. Hindi si Al ang gumawa ng mga kanta. Para malaman kung si Al talaga ang gumawa ng kanta, tingnan ang catalog page. Nagkaroon din ng kalituhan sa kalidad ng music file. Madalas, pagkatapos mag-download ng album, nalalaman ng mga gumagamit na sobrang pangit ng tunog, kaya hindi na nila pinapakinggan ang mga kanta. Kaya ang mga tao ay magda-download ng album mula sa tatlo o apat na magkaibang pinagmulan, pagkatapos ay ikukumpara ang kalidad ng tunog, itinatabi ang pinakamagandang bersyon at binubura ang iba. Pero pag nasa music library na ang mga kanta, may isa pang problema, kulang sa metadata. Madaming nag-a-upload ng album sa LimeWire na hindi na nilalagay ang album art, petsa ng labas, record label, o pangalan ng album. May mga file pa nga na wala man lang pamagat ng kanta. Sa halip, lumalabas lang sila bilang track isa, track dalawa, track tatlo, at iba pa. Ibig sabihin nito, para maiwasan ang magulong music library na mahirap i-browse o hanapin, kailangang mano-manong ilagay ng mga user ang metadata ng bawat kanta na talagang nakakaubos ng oras, lalo na kung daan-daan ang album mo. Alam ng LimeWire ang mga isyong tulad ng virus, maling impormasyon, at mababang kalidad ng file, pero wala silang kontrol sa ina-upload ng tao kaya hindi nila kaya i-moderate o i-ban ang malisyosong user. Sa halip, nagpakilala ang LimeWire ng rating system kung saan pwedeng bigyan ng users ng isa hanggang limang stars ang mga file, umaasang mas madali nang makita ng mga user ang mga virus at mababang kalidad na upload bago nila i-download. Gumana lang ito paminsan dahil marami pa ring malisyosong file na nag-aalok ng kanta o pelikula habang palihim na nag-i-infect ng system ng user. Dahil dito, mahirap matukoy kung aling file ang may virus. Pero nakatulong pa rin ang rating system na ihiwalay ang mababa sa mataas na kalidad na upload.
Habang naresolba ng LimeWire ang abala ng pisikal na C D, nagdulot din ito ng bagong problema sa hindi kontroladong file sharing. Binigyan nito ng pagkakataon ang ibang mga kumpanya na gumawa ng katulad ng LimeWire, pero sa mas ligtas at mas kontroladong kapaligiran. Noong unang bahagi ng dalawang libong S, dahil sa milyon-milyong ilegal na pag-download ng kanta araw-araw, sinikap ng industriya ng musika na ipatigil ang mga peer-to-peer file sharing sites gaya ng LimeWire. Ang pinakamadalas nilang ginamit na paraan ay ang pagsasampa ng kaso. Dahil noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam nanalo ang Recording Industry Association of America o Recording Industry Association of America sa isang kaso laban sa file sharing platform na Napster na napilitang magsara noong dalawang libo at isa dalawang taon lang matapos itong maitayo. Kaya ginamit din ng Recording Industry Association of America ang parehong paraan laban sa LimeWire, pero alam nilang mas mahirap patunayan ang kaso ng paglabag sa copyright. Ang LimeWire ay dinevelop habang may kaso ang Recording Industry Association of America laban sa Napster, kaya si Mark Gordon ay nagkaroon ng ideya kung ano ang dapat iwasan sa paggawa ng peer-to-peer file sharing platform. Nabuo niya ang software nang maiwasan ang legal na isyung bumagsak sa Napster. Nagawa ito sa paggawa ng LimeWire na ganap na decentralized, kaya hindi sila nag-imbak, nag-manage, o naglipat ng anumang file. Ang Napster naman sa kabilang banda ay centralized at pinadadaan lahat ng file transfers sa isang server na pagmamay-ari nila. Dahil kontrolado ng Napster ang file sharing, madali silang napapanagot sa pamamahagi ng copyrighted na material. Pero dahil sa pagiging decentralized ng LimeWire, mas nahirapan ang Recording Industry Association of America na gumawa ng kaso laban sa kanila. Kaya kahit na inilabas ang platform noong dalawang libong mahigit anim na taon bago nakatanggap ng demanda ang LimeWire. Ibig sabihin, nabigyan ng panahon ang platform na lumago at mabilis itong dumami ang milyon-milyong user bawat taon. Nagbunga ito ng daan-daang milyong ilegal na pag-download ng musika taon-taon na nagdulot ng bilyong pisong lugi sa industriya. Simula nang lumabas ang LimeWire, noong dalawang libong bumaba ang benta ng album. Unang beses mula nang likhain ang C D noong dekada otsenta. Ipinapakita ng mga customer na mas gusto nilang kunin ang musika nila online, legal man o hindi. Kinailangan ng industriya ng musika na labanan ang piracy sa iba pang paraan bukod sa demanda. Dahil kapag naisara nila ang platform tulad ng Napster, may bagong pumapalit gaya ng LimeWire. Kaya nagsimulang gumawa ang mga pangunahing record label ng isang legal na alternatibo sa piracy. At noong dalawang libo at isa, naglabas sila ng dalawang online music platform, MusicNet, na isang joint venture ng mga record company na Warner Music Group, B M G, Electric and Musical Industries, at isang software company na tinatawag na Real Networks. Subscription-based ang serbisyong ito na nagbibigay ng access sa isang daan libong lisensyadong kanta kapalit ng siyam tuldok siyamnapu't lima kada buwan. Pero may kapalit ito. Hindi pinapayagan ang mga gumagamit na mag-download ng mga kanta na napakahalaga noong unang bahagi ng dalawang libong S. Noong panahong iyon, halos wala pang wifi at ang mga gamit ng tao para makinig ng musika tulad ng stereo, M P three player at C D player ay walang koneksyon sa internet, kaya hindi nila magamit ang music streaming. Dati, nagda-download at nagbo-burn ng kanta sa disc ang mga gumagamit, pero hindi ito magawa sa MusicNet. Technical, pwedeng mag-download ng kanta sa computer sa halagang labing siyam na tuldok siyam na limang dolyar bawat buwan, pero hindi ito pwedeng isunog sa disc o ilipat sa M P three player. Ito ay dahil nilagyan ng mga record label ng Digital Rights Management o Digital Rights Management Restrictions ang mga file ng kanta para maiwasan ang piracy. Ang ikalawang online music platform, Pressplay, ay nilikha ng Sony Music Entertainment at Universal Music Group kasama ang kanilang software engineers. Katulad ng MusicNet na labinlimang dolyar kada buwan ang singil para sa streaming ng kanta, pero maraming limitasyon. Halimbawa, kada buwan, pwedeng mag-stream ng limang daang kanta, mag-download ng limampung kanta at mag-burn ng sampung kanta sa C D ang mga user. At kung hindi pa sapat yon, hindi lahat ng kanta ay pwedeng i-download at hindi rin pwedeng mag-burn ng higit sa dalawang kanta mula sa parehong artist sa isang C D. Nakakainis, nakakalito, at mahirap gamitin ang mga serbisyong ito. Matapos ang isang taon, halos wala nang gumagamit ng MusicNet o Pressplay. Lalong tumindi ang pamimirata habang bumabagsak ang benta ng album. Nabahala ang mga executive ng record label habang humiling ang mga customer, kabilang si Steve Jobs, ng madaling paraan para bumili ng kanta online. Dahil sa pagkainis sa kung paano hinahandle ng mga record label ang pamimirata, tinawagan ni Steve Jobs si Paul Vidich, isang executive sa Warner Music Group, para ireklamo ang lahat ng mali nilang ginagawa sa MusicNet at kung paano wala talagang alam ang industriya ng musika sa ginagawa nila. Sinabi niya na ang mga pinakamahusay na software engineer ay nasa tech company gaya ng Apple, hindi sa industriya ng musika. Kung nais ng record label ng top online music store na kayang tapatan ang LimeWire, dapat silang makipagtulungan sa Apple. Ibinahagi ni Jobs ang ideya ng iTunes Music Store habang maingat na nakikinig si Vidich.
Sumagot siya, "Iyan ang kailangan namin." Kaya gumawa ang Apple ng beta software para ipakita sa music executive para hikayatin silang iwan ang MusicNet at PressPlay at makipag-partner sa Apple. Simple lang ang konsepto ng iTunes Music Store. Isasama ito sa iTunes Music Player ng Apple na tumatakbo sa bawat Macintosh at magiging available din sa Windows kasabay ng Music Store, kaya mas magiging accessible ito sa halos lahat ng computer users sa mundo. Ito ang unang makikita ng mga gumagamit sa pagbukas ng iTunes at madali itong gamitin. Iginiit ni Jobs na ayaw ng mga gumagamit na magrenta o mag-stream ng kanilang musika. Gusto nilang maging kanila ito, ma-download at magawa ang lahat ng nagagawa nila sa mga kanta mula sa pisikal na C D, tulad ng pagsunog ng mga ito sa kahit ilang disc na gusto nila, pagkopya ng mga kanta sa mga music player gaya ng iPod at paglilipat ng mga kanta sa ibang computer. At hindi sapat na album lang ang inaalok dahil sa piracy, mas sumikat ang pag-download ng mga individual na kanta. Kailangang makipagkumpetensya ang iTunes sa pagbebenta ng mga kanta ng paisa-isa sa presyong siyamnapu't siyam cents bawat isa. Nagustuhan ng music executive ang simple at madaling gamitin na iTunes Music Store. Kahit walang mahabaang pag-aaral, ang halos isa milyong iPod users ng Apple ay siguradong magpapakita ng interes sa store pag inilunsad ito. Pero may malaking problema. Nais ng record label na lagyan ng digital rights management restrictions ang mga kantang binili sa iTunes gaya ng MusicNet at PressPlay. Particular ang hindi kakayahang kopyahin ang mga ito sa C D, ibang mga computer at higit sa isang music player. Hindi ito naintindihan ni Jobs. Para sa kanya, dapat pareho ang kalayaan ng mga kantang binili sa iTunes at sa C D. Pero hindi ito sinang-ayunan ng mga music executive. Nagkompromiso ang dalawang panig at nagkasundo sa solusyong FairPlay, isang digital rights management software ng Apple na may limitasyong maiwasan ang piracy. Hanggang limang authorized computers lang pwedeng tumugtog ng biniling musika. Pwede lang mailipat sa iPod, hanggang pitong beses lang mag-burn ng playlist sa C D at bawal ibahagi sa ibang device o computer. Mas maraming limitasyon ang mga kanta sa iTunes kaysa sa mga galing sa C D, pero mas malaya pa rin ang user kumpara sa MusicNet o PressPlay. Dahil pumayag ang limang pinakamalalaking record label na ibenta ang buong music catalog nila sa iTunes, nagkaroon ang platform ng mahigit dalawang daan libong kanta sa paglulunsad nito, doble sa ibang online music store. Noong dalawang libo at tatlong naging available ang serbisyo para sa mga Mac at Windows users sa United States. Ayon kay Hobbs, naniniwala silang walumpu porsyento ng nagnanakaw ng musika ay ayaw naman talagang gawin ito. Wala lang talagang legal na alternatibo. Ang solusyon laban sa piracy ay hindi kasuhan ang mga tao, kundi tapatan ito. Tama siya dahil umabot agad sa isa milyong kanta ang na-download sa iTunes Music Store sa unang linggo, mas mabilis kaysa ibang online music platform noon.
Sa nakaraang tatlong taon, namayagpag ang LimeWire nang walang matinding kalaban. Pero dahil pumasok na ang Apple sa larangan, magbabago na ang lahat. Walang inilabas na pahayag ang LimeWire sa paglulunsad ng iTunes Music Store. Marahil dahil mas inuuna nila ang mas mahalagang bagay tulad ng pagkita ng pera. Mula nang itinatag sila, nagkaproblema na ang LimeWire sa paglikha ng kita. Pangunahing dahilan ay dahil libre ang kanilang software at libre rin ang mga file na dinadownload ng kanilang mga gumagamit. Naglagay naman sila ng mga patalastas sa kanilang aplikasyon pero naging hamon ang pagbebenta ng mga pwesto dahil ayaw ng malalaking brand na nagbabayad ng malaki para sa advertising na maiugnay sa isang posibleng illegal na file sharing service. Para makalikha ng sapat na pondo at manatili ang kumpanya, gumamit ang LimeWire ng dalawang estratehiya. Isa ay hindi gaanong etikal kaysa sa isa. Una, gumawa sila ng LimeWire Pro na may dalawang payment tiers. Dalawampu't isa punto siyam na lima para sa anim na buwang updates at tatlumpu't lima para sa isang taong updates. Dahil sa milyon-milyong aktibong gumagamit kada buwan, posible kumita ang LimeWire ng sampu-sampung milyong dolyar taon-taon mula sa Pro Service kahit maliit lang ang bumibili nito. Dahil hindi malinaw ang legalidad ng LimeWire bilang file sharing platform, nagdadalawang isip ang mga gumagamit na ibigay ang credit card info, lalo na't hindi rin kaakit-akit ang sales pitch ng LimeWire Pro. Nangako ito na magbibigay ng mas mabilis na download speed sa pamamagitan ng pagkonekta ng mga gumagamit sa sampung file hosts, imbes na walo, pero karamihan sa mga tao ay halos walang napansing pagbilis. Nangako ang LimeWire Pro ng mas malawak at tumpak na search results, pero kapaki-pakinabang lang ito kung naghahanap ng hindi kilalang files na bihira namang gawin ng karamihan. Tinanggal ng upgrade ang ads at nagdagdag ng customer support. Pero hindi nito naayos ang mga pangunahing problema gaya ng maling file label, kulang na metadata, at nakatagong virus. Ang pangunahing hadlang sa pagbebenta ng LimeWire Pro ay ang LimeWire mismo dahil naibabahagi ng mga gumagamit ng libre ang Pro application at natatamasa ang benepisyo ng walang bayad. Sinubukan ng kumpanya ang mas hindi etikal na paraan ng kita sa pamamagitan ng palihim na paglalagay ng spyware sa LimeWire download file. Nagsimula sila sa LimeShop, isang software na ginawa ng Moxie Interactive na ginagamit para sa affiliate marketing. Gumana ito sa pamamagitan ng pag-install ng sarili nito sa mga computer ng mga gumagamit ng hindi nila alam, tapos sinusubaybayan ang kanilang online na pagbabrowse at pamimili. Naglalagay ang LimeShop ng mga ad at pop-up na kailangang isara ng mga gumagamit, tapos ire-redirect sila sa iba't ibang affiliate na site na nagpapahintulot sa LimeWire na kumita ng komisyon kapag may biniling produkto online ang mga gumagamit. Maayos sanang pagkakakitaan ng LimeWire ito, ngunit nawala ang tiwala ng users nang matuklasan nila ang LimeShop sa kanilang computer at nalaman ang pinagmulan nito.
Marami ang nagtangkang i-uninstall ang LimeWire para matanggal ang LimeShop pero hindi ito gumana. Kahit sabay na download ang mga software, hindi sila sabay na natatanggal. Kaya nagreklamo ang mga gumagamit at humiling sa LimeWire na itigil ang pagsama ng spyware at magbigay ng madaling paraan para matanggal ang LimeShop sa computer. Noong dalawang libo't apat nangako ang kumpanya na ititigil ang pagsama ng ibang software sa LimeWire. Dahil dito nahirapan ang LimeWire. Hindi sila kumikita ng malaki mula sa kanilang pro application na wala pa ang kita nila mula sa affiliate marketing ng LimeShop at nasira pa nila ang tiwala ng mga gumagamit sa kanilang kumpanya. Ngayon, dalawa na ang problema nila, isang public relations disaster at isang pinansyal na sakuna. Habang ipinagdiriwang ng iTunes Music Store ang unang anibersaryo nito na may mahigit pitungpung milyong kanta na naibenta. Noong dalawang libo at anim inihabla ng Recording Industry Association of America ang LimeWire dahil sa umano'y pagtulong nitong maglabag ng copyright sa pamamagitan ng pagpayag sa mga user na illegal na mag-download at magbahagi ng copyrighted na musika. Sabi ng Recording Industry Association of America, nagdulot ito ng bilyong dolyar na pagkalugi sa industriya ng musika kaya humihiling sila ng ganoong hatol. Ipinagtanggol ng LimeWire ang sarili. Sinabing di sila mananagot sa batas sa gawa ng user, pero di sumang-ayon ang hukom at pinatuloy ang kaso. Kaya napilitan silang harapin ang magastos at matagal na laban sa korte. Sa sumunod na taon, isang investigasyon sa LimeWire ang nagsiwalat na sa isang daan, dalawamput tatlong na random na napiling files sa platform. Tatlumpu't pito dito ay may malware. Halos tatlumpu na porsyento ng sample na nagpapakita kung gaano kawalang magawa ang LimeWire sa pagprotekta sa kanilang mga user kahit ilang taon na nilang alam ang issue. Nangyari ito nung pinakamababa ang tiwala ng tao sa kumpanya. Nawawala ng user ang LimeWire dahil lumilipat sila sa lehitimong music service tulad ng iTunes at Amazon M P tatlo na nag-aalok ng abot-kayang kanta na walang panganib sa privacy o malware. Napagtanto ng LimeWire na kailangan nilang baguhin ang business strategy para magkaroon ng tsansang mabuhay. Kaya lumapit sila sa isang kilalang pangalan para humingi ng gabay, si Napster, ang kumpanyang nagsimula bilang peer-to-peer file sharing site at matagumpay na nagbago bilang isang lehitimong music streaming platform. Gusto ng LimeWire na tahakin ang katulad na landas at makipagkumpetensya sa iTunes sa pamamagitan ng pag-aalok ng sarili nilang music store. May problema. Ang legal na pagbebenta ng musika ay nangangailangan ng lisensya mula sa mga record label na siya ring nagsampa ng kaso laban sa LimeWire. Hindi naging cooperative gaya ng inaasahan. Dahil dito, napilitang makipagtrabaho ang LimeWire sa mga independent music label na hindi kasama sa kaso at walang kilalang artista. Nang magbukas ang LimeWire store noong dalawang libo at walong hindi ito nagtagumpay dahil hindi available ang mga kantang gusto ng tao.
Sa susunod na dalawang taon, mas naging desperado ang LimeWire. Mukhang wala na silang pag-asa manalo sa kaso ng Recording Industry Association of America at patuloy na umaalis ang mga gumagamit sa platform. Dahil kaunti na lang ang opsyon, muling naglagay ng adware ang LimeWire sa download file, nilabag ang kanilang pangako noong dalawang libo't apat. Sa pagkakataong ito, isinama ang ask dot com toolbar na nagbibigay ng komisyon sa LimeWire tuwing nai-install o ginagamit sa paghahanap. Bagamat teknikal na naabisuhan ang mga gumagamit tungkol sa ask dot com toolbar habang ini-install ang LimeWire, madalas itong nakatago sa proseso ng setup at hindi nakaselect bilang default. Kaya yung mga hindi naging maingat sa pag-install ay nagulat na lang na napalitan ng ask dot com ang kanilang browser homepage at search engine. Nagdulot na naman ito ng reklamo mula sa mga natitirang LimeWire users na sawang-sawa na sa panlilinlang at pagbebenta. Noong dalawang libo at sampu opisyal na natalo si LimeWire sa kaso. Nagdesisyon ang hukom pabor sa Recording Industry Association of America, idineklara na si LimeWire ang responsable sa pagpapahintulot at paghikayat ng ilegal na pagbabahagi ng musika. Hanggang katapusan ng taon lang sila pwedeng mag-operate ng file sharing service at magpamigay ng software. Pumayag si LimeWire na sumunod na nagtapos sa isang dekadang operasyon. Pero may kakaibang nangyari isang buwan bago magsara si LimeWire. Isang lihim na grupo ng developer ang naglabas ng LimeWire Pirate Edition na basically LimeWire Pro na gumagana nang di umaasa sa mga server ng LimeWire. Ibig sabihin, pwedeng gamitin ng mga tao ang LimeWire kahit wala na ang kumpanya. Laging parang Hydra ang peer-to-peer na plataporma ng file sharing sa mundo ng software. Kapag pinutol mo ang isa, mas marami pang tumutubo. Bumagsak ng husto ang kasikatan nila sa nakalipas na dalawampung taon dahil sa mga serbisyong tulad ng iTunes Music Store, Spotify at Apple Music na nag-aalok ng abot-kayang at ligtas na paraan ng pakikinig ng musika. Salamat sa panonood. Magkita tayo sa susunod na video.